So magandang umaga, Kol. So update muna tayo dito sa site na tatrabahoan ko, Kol.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
So nandito tayo sa building one. So dito sa lower ground one. So nakatiles na sila dito, Kol, oh. Oh. So meron silang tiles dito, Kol. So kinuha na kasi yung damba. So tingnan natin dito, Kol, kung so anong view dito pagpasok. Oh. Oh, ito yung ano, Kol. Oh, dal- dalawang palapag lang kasi itong trabahoan ko. So dito banda sa guest room, tingnan natin dito sa guest room. Oh. Kakatiles na rin sila dito. Oh. So ito yung tiles nila, Kol. Oh. So maganda na pagka ano, pagkakabit. Oh. So yun, yan yung elevation ng flooring ko, sinusunod ng tiles. Oh. So natapos na itong nagano, Kol. Meron na itong glass. So ang kulang dito, Kol, yung ano lang, pag-final ng ceiling at saka yung ano, yung aircon. Oh. Kasi yung aircon dyan, Kol, wall yung aircon dyan. Oh. So dito, Kol, tingnan natin dito sa labas. Oh. So napakalawak ng ano dito, Kol, swimming pool area. Oh. Oh, so nandito yung pump room ko sa ilalim. Pump room ng ah, swimming pool. At saka yung sa ano natin, yung sa mga booster pump. Oh. So ito yung ano ko, oh, swimming pool. Hmm? Napakalawak niya, Kol. twenty-five meters yan. Oh. Yung haba niya. So ito yung view dito, Kol. Eh. Ah, so ito yung view ng building. Ah. So ano lang to, Kol? Lang second floor lang to. Pero may isang lower siya. Oh, tapos na. Tapos na, Kol, oh. May ano na, may may salamin na dyan, oh, balcony. Oh. Lahat ng mga balcony may ano na. Oh, may glass. Oh, at saka yung sa taas, Kol, oh, may ano na din. Oh. Pagtanggal ng scaffold na, Kol, so maganda na talaga tingnan. So itong yung isa, Kol, to yun, yun yung building to. Sa anak yan, Kol. Oh, maano din, malapit na din matapos. Oh. Dito, Kol, maganda yung view, view dito. Kasi nasa ano to? Nasa taas ng ano, bundok. Oh. So isa tong malaking subdivision dito sa Cebu, Kol. Oh, Maria Luisa Village. Oh. So dito tayo magtatrabaho sa loob. So, pasok tayo dito, Kol. Oh, so maraming salamat sa panonood, Kol. God bless. Bye-bye.